Yo. Full tank. Dumi na, oh. Choppy. Yo, good morning. Mga repa, dito tayo sa bayan. Full tank natin agad. Walang gasolina. four hundred plus na agad, no?
ninety dati.
four twenty. Okay na yan. Ayun. Yo, what's up? Good morning, good morning mga repa. Ayun, December twenty-five. Ay, gising lang. Bili ako ng matanghalian. Gusto ko tinola. Pagtingin ko, walang gasolina si, ano, Biggie. Dami ng gasgas. Grabe yung pater ko. Walang alaga sa motor. Buti eh, hinugasan. Bago ako umuwi, wala. Sobrang alikabok. So, yun. Punta tayo ng bayan. Samahan niyo ako. Nagpalengke. Ano, napagastos pala ako kagabi ah. Putik na yan. Namudmud ako ng tag isang libo. Grabe. Okay lang yan. Minsan lang naman yung mare pa, di ba? Tara. Bili tayo ng tinola, pang tinola. Gusto ko magtinola. Gusto ko magsabaw. Yun. Yun, bago pala tayo pumunta ng palengke, mare pa, punta tayo muna ng Liwak. Yun, sa may bilihan ng silver. Bibili ako ng hikaw. Yan. Para may sinusuot. Di ba? Oy! Namiss ko magmotor, mare pa. Namiss ko rin to si Biggie. Ayan lang, daming gasgas oh. Dito pa, meron pa. Pero okay lang, minor, minor scratch lang naman. Oh, yun, oh, full tank na. Tara, let's go. Time check muna tayo. eight oh five ng umaga. Yeah. Martinez Silver Shop. Kaso sarado, mare pa. twenty-five kasi ngayon. twenty-five ng umaga. Sasaglit lang sana ako eh. Hmm, walang tao. Boss, sarado? Wala. Okay, thank you. Sarado yung ano, Martinez Silver Shop. Dito lang ako sa bayan. Walang katao-tao. Maaga pa, halos otso lang kasi mare pa. Bibili lang naman ako ng ano, manok. Tara. Meron pa naman yung lechon doon. Kaso ayoko na ng lechon.
Isda kaya. Tingin ako ng isda. Tingin tayo ng isda, mare pa. Tsaka manok. Isda. Ay, mag-ihaw pa ihaw kaya ako, no? O ano? Ihaw at saka tinola. Tanghalian. Pwede. Manok muna, manok. Manok muna, manok.
Ay, di pa yun gayam.
Oops.
Hmm? Yes, sir.
Ano may sabo?
Ay, buo.
Ha?
two twenty lang.
Ha?
two twenty lang may sa kilo. Mga di buo. May sa kilo.
Ay, may sa kilo.
One, two twenty.
Ano nga yata? May sabo.
Discounted ka na, sir. three ten.
three ten. three hundred lang na.
So, nagpapag-discount mo, forty pesos.
Kaya nga ka na.
Ano na, ibo?
three hundred ten.
Ikak na ito.
O, ni ka man ti bagis kang ka na. Hindi, kastoy.
Parehas mo na partner.
Eh. Go.
Una dado bati ko lang.
Adado bati. Uh.
Kulang.
Arabidan four hundred.
Ha? Start?
four hundred. Arabidan four hundred.
Anong check yan? <coughs> Ayan, sir.
Oh, yan, four hundred. four oh two.
Anong check niya, sir?
Oh, di ba?
<laughs>
Ha? Discount.
Oo.
Bukas na lang pala ako bibili ng ano, pang ihaw. Ito lang muna. Marami pang pagkain sa bahay. Tinola lang gusto ko. Magtinola. Di ba? Are pa. Gulay na lang, gulay. Ganon-ganon lang. Kulang-kulang eight hundred na to. Tapos yung gasolina ko pa. four hundred, one, sa libo may get. Lutuin natin ta.
Mm, lutuin mo yan.
Oh, ako na magluto.
Busy kami.
Oh, sige na. Ako na magluto.
Don't worry. Cook yan, cook.
Don't worry. Ako magluluto.
Ay, pariya. Diyos mio.
Sumagsabaw.
Sabaw.
Yeah. Tabi niyo na yung ano, yung lechon.
Lechon. Ay, hanggang ano yun, January yun.
Hanggang January na. <laughs>
Tipid-tipid. Wala nang trabaho si Mamita.
Ang retired na, retired teacher.
Si Mami. Kaya tipid-tipid lang po.
Oh, yun. Ay, ready mo nga rin ako mag ano, luto ni.
Mm.
Mga Reppa. Hmm. Si Kagawad Junjun, yung pare. Nakuha yung damit ko.
Merry Christmas!
Kinina, kinuha na yung uniform ko. Pangalan niya sa likod, idol mo talaga ako, no? Oh. Ay, galing na si Roma din magmaniyo. Ah, sabi ko sa inyo, mare, pa ako nagturo dyan. Oh, sige, ingat. Oh, marunong na motor yan. Uwi yun, pupunta sa kapatid ko. Bahay ng kapatid ko. Doon pala ako natulog kagabi sa bahay ng kapatid ko. Aba? Hmm, doon natutulog yun si Romajin. Galing na magmotor. At ito pala yung motor ko. Hmm, mare pa. Aba? Dumi. Alikabok. Ay! Hmm. Eh, kaya kakakinsos daw. Ayos. <laughs> Ay! Doon pala kayo. Tara, mag-isa na tayo. Tinola. Namiss ko magluto eh. Diba? Wala tayo hindi na pagluto. Bawal sa Taiwan. So, luto-luto muna tayo. Kasi yung takip nun. Ito pala. Closer. And I feel no pain. Pwede na yan.
Wala ko lang tan. Klo.
Ako, mayo. Mayo la. Ay! Ah, pwede na.
Ito yung mataba-taba. Tinola ng isang buong manok na may atay balon-balunan. Hmm, asan na yung mga atay? Nandun sa loob. Diba? Sarap.
Kasi ka. Hindi, marugbugan.
Hey! May sound system lang. May, may pasayaw pala dun.
Pag ini pa.
May, ano, may pasayaw kami mamaya.
Ma. Ah.
Bagay niya mo sa sound system?
Buwan, ilunan na.
Ah, ay, ako ano bagay na?
Ito na rin. Ay, nagdag ko.
Oh.
So, nang tamo. Sabi sa system.
Sarap. Hmm? Namatay ulit. Paanoin ko muna.
Bumgunong di buyo sa karibo.
Ah! Wala ka na. Ano, ano sabi mo? Hmm.
Wala na extension.
Pila di rabe di bumgunong ka sa karibo.
Wala nang extension yun.
Oh. Wala na.
Bakit? Kasi, oh, dapat nga hindi ka pa.
Sarama kami ni
Nagbiro kinagnaam.
Nakaluwat ijay, yung nakasarap to.
Yun na, mare pa. Ay. Lambutin mo natin natin yan. Makalimutan ko. Nag-live kasi ako sa Facebook. Makalimutan ko na i-video. Nilagay ko na. So, yun. Nga tayo balon-balunan mamaya na. Magikin ko na lang kaya. Magic na yan. Luto na yan. Tignan nyo. Joke lang yon. Eh. Tingin kasi. Pwede ba magubad? Pwede yan. Kain muna tayo. Uh, dinuguan. Tsaka tuyo. Mm. Mm. Nanalo. Tapos tuyo. Iyon o. Ayos na mare po. Aw. May sayote akong niniwa. Konti. Papaya sana. Kalimutan ko kumuha. Ay! Natalsikan pa ako. Okay na yan. Tapos, oops. Dahon. Dahon ng, kaya na yun. Ampalaya, mga repa. Mas gusto ko to eh, sa tinola. Favorite ko to eh, dahon ng ampalaya.
Hmm. Diba? Kanya-kanyang diskarte yan mga repa. Yung iba, dahon ng sili, dahon ng malunggay, dahon ng ampalaya sa akin. Diba? Mamaya na. Takpan muna natin. Hindi palo, palot naman tayo pa jay sayote. Be. Pa. No. Mga repa. Luto na yan. Yun o. Hmm. Mga repa. Pwede na. Lagyan na natin tong dahon ng ampalaya. Hmm. Takpan lang natin. Huwag natin haluin. two minutes, two, three minutes. Pwede na yan. Mga repa. Manalo. Dirty kitchen. Mga repa, di ba? Pwede na. Init lang.
Ay, pariana.
Ay, dosag. Bagong gising si Bunso. Mga repa.
Ay.
Oo.
Ay, dosag.
Oh, dosag.
Ay, da, ala ko alam.
Uy, uy, may ano, antay balon-balunan. Lagyan ko. Kuha ka. Mm. Hmm. Uy, lagyan mo na ampalaya para masarap. Mm.
Ano nakuha? Mm.
Oh, di ba? Sarap niyan. <laughs> Kuha mo natin dito. Uy!
Uy, fifty pesos.
fifty pesos ang order. Uy! May gado, may dinuguan pa, may tuyo pa. Tikman mo muna yung ampalaya. Yung ano, ampalaya.
Mm.
Uy. Sige nga, bunso. Oh, masarap ah.
Oo.
Uy. <laughs> Panalo. Let's go. So, super kalupait. Inikat ko kasi God. Tinanggal ko kagad dyan. Hmm. Pait talaga mare pa. Mapait. Sarap. Binarot na ko. Ah. Nay.
Kota mo data. Di punas man hindi man eh pakipurwa mo man ila.
Hmm. Tikman niya yung loto ko.
Ah, tan tan tan. Ano yung nagrugit?
Ay, ang naimas ko naman ni baby girl lang ah. Abo.
Madik pa lang naramraman,
Nakbae.
Amok, amok na style lang.
nagkumkumentan na.
Yeah, ay, yan na, mga nun. Ang nakagawad, kuwang.
Hmm.
Sana umay ka!
Ngayon, yan ang amin na ako. Happy play pa lang, oh. Tingnan mo naman, oh. Yan yung mga extended family. Oh. Mga, mga malulusog.
Nanalo yung question ng senior. Sa Los Perang
Hey.
Sara ka, boy! Ay na! Ah, nalay na rin na naman. Nalay nagsara ka talaga. Ah. Oh!
Oh, tagwaya. Dito ko na amboy.
Nasubraman salang!